Kumusta kayo guys? So ako okay naman ako ngayon guys. So I wanna greet myself in advance. Happy, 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 happy birthday to me. Ayan, uh, February twenty-four po sa Monday na po yun. Birthday ko po. Pero wag po kayo mag-alala kasi hindi ko po kayo i-invite kasi wala naman po akong handa. <laughs> Ayan, yung pagkasabi ko nang wala akong handa, bigla akong nasamid eh. So talagang wala talaga akong handa kasi wala naman akong uh, pang-support na panghanda. Kasi yung sinasahod ko ngayon sa karinderya is talagang for, for my everyday yan, para lang sa araw-araw. So pinagkakasya ko lang. So waiting pa naman ako sa E P S A. Marami pa akong in-apply na trabaho kaya huwag kayong mag-alala kasi pag sumahod na ako at naging okay ng lahat, so maghahanda ako. Tapos invite ko kayo guys. Sana maswerte yung mga kaibigan ko na ma-invite ko sila. Lalo na yung mga malalapit kong kaibigan. May kaibigan ba ako? Parang wala naman. So, kailangan lang, kaibigan nila ako kasi may kailangan sila. Joke, charot, wala. Wala, wala akong ano, wala kayong mapapala sa akin. <laughs> Wala kayong mapapala sa akin. So, kato, yung tulong na, ano ba yan, baho? <laughs> Sorry, sorry, hindi. Naano kasi ako doon sa ano, yung sa labasan ng amoy ng ano. Sorry naman, guys. So, so ayun nga guys. I wanna great uh, advance uh, happy birthday to me. So, ngayon is ano pa ngayon? February twenty. Thursday, Friday na bukas. So, Friday na bukas, February twenty-one, Sabado twenty-two, at Linggo twenty-three, then Monday, it's twenty-four, my birthday! Sana may magbigay ng gift sa akin. Sana may magbigay ng gift sa akin at yung parang surprise, bibigyan nila ako ng cake. Wow. Yung, parang napaka-importante kong tao, no? <laughs> May, may mag-greet sa akin tapos magbibigay sa akin ng cake. Sana all. Sana mayroong ganong tao, no? Siguro yung ano, yung, yung ma-, talagang totaling kakilala ka ng kaibigan mo, talagang mag-effort siya na, ay, birthday niya, baka gusto na ano, sana naman ma-surprise sa bibigay natin, yung mga ganong <laughs> bagay. Sana. So, ayun lang guys, kakamustahin ko lang kayo, okay lang ako. Then, sana, I hope na sa birthday ko, sana, sana okay na, sana okay na magkatrabaho na ako. Gusto ko na makatrabaho talaga guys. Nainip na ako guys. Ang hirap mawalang, ang hirap ng walang pera, di ba? Dati nakikita nyo kumakain-kain pa ako sa labas ngayon. Pero ngayon, kumakain ako sa loob. Charot. <laughs> Siyempre kumakain ako, pero hindi na katulad ng dati. Kasi magastos ako eh, di ba? Para sabihin nyo naman sa akin sa video, napanood yung video ko. Buti nga, kasi ikaw kasi no, pag may trabaho ka, mm, gala ka lang ng gala sa ano, kung saan saan. Hindi ka marunong mag-ipon. Kaya ayan, pag nawalan ka ng pera, wala kang malapitan. <laughs> True to life. True to life ako tuloy. So, ayun lang guys. Miss ko na kayo guys. So, supportahan nyo naman guys yung aking ano ha, yung aking YouTube channel dahil tayo ay fifteen thousand three hundred subscriber na. Then, meron na kasing mga ano na monetize na ako. Sana. Inaantay ko lang yung ano, yung Google AdSense ko sana. Uy, Google AdSense, so sana all. So, wala pa rin akong cellphone, naki-online pa rin ako kaya pasensya na hindi ako updated masyado sa Facebook ko. Dahil naki-online lang ako. Siguro, hindi ko alam, baka one year pa bago <laughs> magka-cellphone. Charot. Hindi ako makaipon doon sa may sahod ko ngayon. Talagang kailangan budgetin lang talaga sa araw-araw. So, pag may nagbigay sa akin ng cellphone, syempre i-accept ko yan, no? Sana nga may magbigay sa akin, no? So, ayun lang guys. Miss na miss ko na talaga kayo. <laughs> Miss na miss ko na kayo guys. So, ayun lang. Bye-bye na guys.